Oh my God, this is it! Ito na nga, meron na nga kaming stand mixer. So, nag-decide na nga kami ni Daddy na bumili na nga ng stand mixer para hindi na nga kami mahirapang mag-mix at syempre mas mapabilis yung gawa namin. Sa online na nga lang ako bumili dahil wala nga sa mall yung malaking size, so hanggang 5 liters lang ang meron sila. Pero sa online, ayan, meron silang 7 liters. Ito nga brand yung kinuha namin is yung Kyowa. So, nag-research din ako dito kung maganda ba tong brand na to. And yun, syempre maganda siya kaya ito na nga yung kinuha namin. And siya lang din kasi yung meron pinakamalaking size. Ayan, sobrang sealed nga rin yan. And habang nag-unbox nga kami, sobrang excited kami ng daddy. Ang bilis nga rin yan dumating. So kahapon ko lang itong chinek out. Tapos today, dumating din siya agad. 'Di ba? Sobrang laki niya, para ka lang iinom ng kape. Ang bongga niya, sobrang nakakakilig. So ito yung mga kasama niya, flat beater, dough hook, and syempre itong wire whisk. Ito talaga yung pinakagagamitin natin sa cream. And sakto nga gagawa rin kami ngayon ng isang flavor, so masusubukan na rin namin siya. At ang daddy nga excited. Tapos sakto nga rin today, dumating nga rin yung cup na in-order niya. Yung cup na kasi na yan, yan yung pinaka magiging hairnet niya. Kaya nga sabi nga sakto lang yung pagdating nila. At nagmukha nga siyang barista. <laughs> Na-imagine ko na nga na talagang mapapabilis na nga yung gawa namin. Dahil habang nagmi-mix nga, makakagawa pa na ibang mga gawain. So ito na nga, ito nga yung first na gamit namin kay stand mixer. After 10 minutes of mixing nga, so ito na yung kanyang result.
Eh, ang ganda ng ano.
'Di ba napadami niya yung mixture, guys? So talagang dumami siya. And mas naging fluffy nga. For the sali na nga na mixture dito sa may tub. Sobrang nakakatuwa nga kasi saglit lang nga na namin gagawin yung isang flavor. Thanks God talaga. Ayan, meron na tayong bagong investment sa ating Graham bar. Ang next target nga namin is yung upright freezer. Ang pricey nga nun, so hindi pa kaya rin ng bulsa namin yun. Kaya praying and syempre samahan natin ng sipag para makuha natin yun. And alam ko, tatanungin nyo kung magkano to. So, sasabihin ko na rin dito. So, ito is 6,000 plus. So, pricey din siya. Pero para sa kakaganda ng ating Graham bars, for the go. And papalapit na nga ang summer. So, sa mga gusto mag-reseller dyan, so PM nyo lang ako. For as low as 500 pesos, makakapag-start ka na nga magbenta ng Graham bars. So, anim nga rin yung flavor natin. So, marami pagpipilian si customer, kaya hindi kayo mahihirapan ibenta to. And ay makapal din yan, tsaka hindi yan tinipid sa ingredients. So, ayun nga lang. So, hanggang dito na nga lang. So, thank you for watching. Bye!